Fish on ka. Oh, laki oh. Baga, bakok. Oh, laki.
<laughs>
<laughs> Ah, tinik yan, bebe. Pilas na yung nguso. Daw? <laughs> Mabilis din pala manghabol yan, no? Mabilis din manghabol ng jig.
Mano, nakaka-start na.
Ayun, oh. Nangyari agad ah. Oh, talakas niyan ah. Salok?
Laki.
Oh, tayo na. Laki. Master.
Uy, sa tali ko abot. Putang ina niya. Kuha, kuha. Uy, laki. 4 na kilo to. Ayos. Uy, laki. Ina ko, ako ang nakapukol nun, yari sa akin yun. <laughs> Grabe. Ungol pa more. Ito mga Lagot ang puta.
Lagot. Tumama sa guide, naramdaman ko.
Ang laki, mga 5 kilo yun. Yes, ano, si Kaben lang sa kalam. Grabe ang hinuli niya, no. Oh. Yung pa, oh. Labas mo, Kaben. Apat sigurong gantong nakawala sa kanya. Tsaka sa akin, mga dalawa. Grabe, oh. Dami.
Hey.
Okay. Sa akin, wala. Ito lang eh. Kaunti. <laughs> Ang dami, oh. Ang dami na dito. Lahat to harvest tong bangka na to.
Nagkawan dito, ito na yung tapat ng tambak ko. Sa bakla ni Dodi. Yes, thank you. Thank you Lord, nakabawi.
Sa akin yun, di ba? Isang malaki sa akin.
Ito na yung ano, yung gagawing daanan papuntang airport sa Bulacan, no. Yan na, bili mo. Halos nasa ano na ng dagat to, oh. Ito na yung mga barko. Gaanong kalaking parte ng tubig yung matatambakan dyan, no? Yan, tinatambakan yung kabila. Vlog, vlog! Shout out! Ah, ang gagawa, oh. <laughs> Ay, mga pundasyon ng ano. Ano yata nila, oh. Babalik yan doon, no? Punta na kami Market 3 para ibenta yung mga nahuli ng kasama ko. Kulang-kulang 15 kilo rin siguro yon. Sa akin, mga 5 kilo lang. Dami nakawala. Sayang, lalaki pa naman. Yan, doon yung MICT, kabila niyan. Yung mga pundasyon. Yan, puntang Market 3. Ano? Diyan mga lancha, no, ibababa. Market 3 pa rin. Ito na pala yung ginagawang ano, bagong pakyawan ng isda. Ng mga huli ng lancha, dyan ibababa. Market 3. Iba pa yung fishport ng Boulevard. Laki rin eh, no? Mga doongan yan. Uwi na! Tapos na kami magbenta sa Market 3. Yun, no? Half day. Kumita ng kulang 3,000. <laughs> Ang lakas nito. Araw-araw ba naman eh.
Ayan o. Pagbenta na kami ni Ka Benji. May tira pa akong pang-ulam. Laki oh. Bagaong. Lapis. Paksiwin. Thank you, Lord.